Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay kwatro ng Nobyembre dos mil twenty-five anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-seven ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Jinggoy Estrada. Ang title ko po ngayon ay Jinggoy Estrada hindi pinaboran ng korte sa dalawang request. Yan po ang title ko ngayon. Uh, binaliwala yung yung kanya, petition niya o yung prayer niya. Binaliwala ng mga korte. Ano po yun? Ay yung una po ay yung ni-request niya sa Supreme Court na i-dismiss na yung graft case niya kasi yung plunder case niya ay inacquit siya. He was acquitted doon sa plunder case. Pero alam ko ay pinababalik sa kanya yung pera ng Sandiganbayan. May order ang Sandiganbayan na ibalik yung pera. Pero acquitted siya. Uh, hindi, hindi napatunayan o kulang daw ang testimonya na guilty siya <laughs> para i- i-consider siya na guilty. Okay, ay, ay sa tagal ba naman ng panahon po, hindi ba? Nawala na ng gana ang mga tao, di ba? Baka nga yung mga judges ay patay na o yung mga witness ay wala na, hindi ba? Kaya sa tagal po ng kaso ay uh, hindi na ako nagtataka niyan. Ngayon, ano pa yung isa? Nag-request naman siya sa San Juan, uh, kwan, yung korte ng San Juan, na bigyan ng restraining order si Bryce Hernandez para mag-testify laban sa kanya. Nag-request siya ng restraining order. Ay sabi din ng judge ay hindi pwede. O, ayun, dalawa po yan ha, na ni-request niya na hindi siya, hindi siya pinayagan o hindi siya pinaboran. Ngayon, yung una po muna, yung graft, ano, yung i-dismiss na rin yung graft and corruption niya dahil iisa daw yung kaso na yan. Oh. Ay, ang sabi naman ng Supreme Court, hindi, magkaiba yan. At binigyan ng, ng order ang Sandiganbayan, diretso ang kaso. Ipagpatuloy ang paglilitis. Ngayon, ay ang masasabi ko lang dyan, ay ito si Jinggoy, matigas ang ulo. Ang daming nagsasabi na huwag ka na magpetisyon sa Supreme Court. Huwag na dahil delikado yan. Dahil nga, eh, mabubuksan eh, mabubuksan ang kaso eh. Ang sabi ng ibang mga nag-analyze ang mga ibang attorney, delikado yan, baka may mali pa dyan sa ginawa na desisyon. Ay baka ipaulit ang plunder. Yan po ano. Yan po ang sabi ng ibang mga uh, komentaryo ng mga attorney. Delikado yung ginagawa ni Jinggoy. Oh. Pero pinilit pa rin niya. Pinilit niya na yun nga ay yun, mabubuksan niyang graft ang corruption niya. Ngayon ay ito namang restraining order kay Bryce Hernandez ay kung papayagan po ng korte yan, kung papayagan, pero hindi naman natin masabi, baka nga makakita siya ng korte na papabor sa kanya. Parang ganun kay Apollo Quiboloy doon sa Davao, pag dinidemanda siya, yung, yung prosecutor doon ay kakutsaba eh. O, ay dinidismiss agad ang kaso. Ay talagang ganun eh. Ay kung kakilala nila yung, yung, yung mga prosecutor o may, may impluwensya sila, talagang ganun, ano. Pero ito kay Bryce Hernandez, malabo itong mangyari eh, na hindi mag-testify yung tao. Malabo po yan eh. Kasi ididipinsa niya po ang sarili niya. Paano yan? Sasabihin sa kanya na oh, huwag ka magsalita. Ay di, madidiin siya. Hindi ba? Madidiin po si Bryce Hernandez. Ah, bakit? Ay, halimbawa, ibinigay niya talaga ang pera. Halimbawa lang po, ano, ibinigay niya ang pera sa tauhan ni Jinggoy Estrada.
Ay para gumaang ang pananagutan niya, ay sasabihin niya na wala po sa akin ang pera. Ibinigay ko po doon sa staff ni Jinggoy Estrada o doon sa tauhan ni Jinggoy Estrada. Dapat niyang sabihin yun ah, para ipagtanggol naman ang sarili niya. Kaya nga, ang sinasabi ko po, kung ang korte ay pumayag doon na hindi pwede mag-testify si Bryce Hernandez, kalukuhan po yun. Kalukuhan po yun. Iyan ay sa naturalmente lang na tao ha, sa natural na pangyayari o sa araw-araw natin nasasaksihan. Kailangan magsalita yung inaakusahan. Due process nga eh. Or the right to to be heard. Hindi ba? Kailangan mapakinggan. Ay paano nga mapakinggan yan kung hindi siya pwede magsalita? <laughs> Ay, di ba? Adi against the law yan o against the yung palatuntunan ng Diyos, hindi ba? Kahit na siguradong sigurado mo, kahit na alam na alam mo, kailangan bigyan mo rin ng pagkakataon ipagtanggol nung akusado ang kanyang sarili. Kahit siguradong sigurado mo pa na siya ang pumatay o siya ang nagnakaw, pero bigyan mo rin siya ng pagkakataon magpaliwanag. Ganon sa ginawa ng Panginoon kay Eva at Adan. Alam natin na ang Diyos ay alam ang lahat ng bagay, lalo na ganyan, yung nangyari na alam niya yan eh. Alam po ng Diyos yan eh. Pero sa istorya po sa Bible, sa Genesis, bago pinalayas si Eva at Adan sa paraiso, ay kinausap muna sila. Yun po ang due process. Oh. Hindi ba? Oh, what have you done? Oh, ay, yun nga, tinatanong sila eh. Oh, nangatuwiran, hindi ba? Nangatuwiran muna sila. Oh. Bagamat alam na ng Diyos ang pangyayari, pero tinanong pa sila, ano bang ginawa nyo? Oh, ayun, hindi ba? Oh. Ngayon ay ulitin ko lang ano, kung ang korte dyan sa San Juan, sa San Juan po ano, o kahit anong korte yan, kung saan man inihain yung restraining order, kung sinabi na hindi pwede mag-testify, kalukuhan na lang po yun. Opo, kalukuhan. O.
At yun na nga, ang reason ng korte ay nagtestify na yan eh. Ang dami nang nakarinig niyan o ang dami ng balita patungkol dyan na hindi na pwedeng baguhin at saka uungkatin pa yan. Uungkatin kasi nga eh, kung baga sa kwan, preliminary lang yun eh, hindi ba? O, hindi ba? O, ay mabuti sana kung nagtatago na siya, ganun kay Guteza, ay talagang hindi nahaharap yun. Pero ayan, ay ang dami na niyang sinabi na nakasulat na sa media, narinig na ng media. Yun ang reason ng nung judge dyan sa San Juan. Hindi na pwede yan, sabing ganun. Hindi na <laughs> pwede bawalan yan. Okay, ay kwan na yan eh. Umabot na sa, sa ganyan eh. Siyempre, pagtatatanungin yan. Hindi ba? At mayroon pang ihaharap na testigo para ikukontra dyan. Ay paano, ay kung hindi siya pwede magsalita, di unfair naman, hindi ba? Unfair yun kung hindi siya pwede magsalita dahil lang sa restraining order na hiniling ni Jinggoy Estrada. Okay? Pero punta po ngayon tayo dito sa Bible verse, ano? Kasi nga ay hindi talaga pwede eh. Oh, na paboran yung restraining order kasi nga ito o John eight thirty-two. Then you will know the truth and the truth will set you free. Sabi po ni Jesus Christ ito. Pero kulang ito eh. Ang, ang buo, ang kabuuan po nito ay uh, if you obey my word, sabi po ni Jesus Christ, ano, o if you obey my commandments, you are you are truly my disciples, sabi niya. Or you are my disciples indeed, sabi niya. Oh, hindi ba? And you will know the truth, and the truth will set you free. Ayan po. Yun ang kabuuan nun. Pero yung iba, tinatanggal na yung una eh. Yung if you obey my word, you are truly my disciples. Tinatanggal na nila yon. Pero eh, sa kabuuan, dapat kumpleto yan eh. Pero may meaning naman ito eh. Itong eight thirty-two, then you will know the truth and the truth will set you free. Yun po ang makakapagpalaya eh sa atin, yung katotohanan.
Kaya hindi pwedeng i-restrain o kay, hindi ka, hindi pwede ang restraining order, hindi pwede kasi nga ang hinahanap natin ay katotohanan kasi yun ang makapagpapalaya sa, ta- sa tao o sa atin. Ngayon, Zechariah eight sixteen, these are the things you shall do. Yan po, ano, pinili ko ito kasi nga eh, direktang sinasabi po ito eh. Oh. These are the things you shall do. Speak each man the truth to his neighbor. O, kailangan daw eh, sabihin ang katotohanan eh, di ba? Ito kanya ang kailangan gawin mo. O, speak the truth to your neighbor. O, yun po ang sinabi, ano? Give judgment. May judgment po dito, hindi ba? Kasi ang tao po, nagja-judge yan eh. Saan ka pupunta, anong kurso ang ang kwan mo, ang ipupurso mo, o saan ka papasok ng trabaho, ayan ano, o saan ka mag-a-apply, ganun. May mga judgment yan eh. Ayan ano, give judgment in your gates for truth, justice, and peace. Naandun na naman ang truth para makapagbigay ka ng judgment sa iyo. O kahit na sa ang nakasulat dito, in your gates eh. Ang ibig sabihin niyan, kung saan ka may kapangyarihan na magbigay ng judgment. Ang tao po araw-araw nagja-judge eh. Ang tao po, oo. Anong kakainin mo? Anong isusuot mo? Saan ka dadaan? Yun, yun nga eh, araw-araw yan. Ngayon, o kaya kung may ganito, ay i-judge mo yan kung, kung nagsasabi ba ng totoo yung tao o hindi. Ganun po yan. Now, give judgment in your gates for truth. Kailangan may truth eh. At saka justice at saka peace. Yan po ang, ang requirement. Yung number one, yung truth. Opo. Wala kasing justice ay kung walang truth. Opo. Kung walang justice ay hindi maganda yung judgment mo. Ganun po yan, ano? Ngayon ay John three nineteen. Ito po ano, and this is the verdict. Sabi po ni Jesus Christ yan.
Ulitin ko ano, si Jesus Christ po ang nagsalita nito. John three nineteen, and this is the verdict. May verdict siya eh. O, ano yon? The light has come into the world, but men love the darkness rather than light because their deeds were evil. Ayan po. Ay sino ang kukontra dyan? Wala makakakontra dito kasi nga lahat po ng sinabi ni Jesus Christ ay truth. Hindi makukontra yan. Bakit ayaw ni Jinggoy Estrada magsalita si Bryce Hernandez? Kasi nga, his deeds were evil. Yung, yung mga pinaggagawa nila. At ayaw naman ni Jinggoy Estrada na maidiin siya. Kaya ganun yan. Ulitin po natin ano, John three nineteen, and this is the verdict. The light has come into the world, but men love darkness instead of light because their deeds were evil. Ayan po. Paano niyong tatanggihan yan? Hindi ba? Ang katanungan ko po, bakit ayaw nga ni Jinggoy Estrada na mag-testify ng mag-testify, humihiling siya ng restraining order sa korte? O, ayaw niyang mag-testify na mag-testify si Bryce Hernandez. Bakit? Kasi nga po, yung mga pinaggagawa nila, ah, yung mga nagawa nila ay evil. Ayan po. At siyempre ay honorable po ang, ang kwan eh. Honorable po ang congressman o ang senador, hindi ba? Kung tawagin natin sila, hindi ba? Kung tawagin natin sila ay honorable. Ayaw niyang matanggal yun. Oh. Kaya, uh, kumukuha siya ng restraining order. Ay pero nga ang sinasabi ko ay malabo yan eh. Kasi ipagtatanggol din ni Bryce ang kanyang sarili. Pwede niyang sabihin na wala akong alam dyan, hindi ako ang mastermind dyan, may pinuno dyan o mayroong na, nagkwan sa amin. Ayan na nga mga politiko, hindi ba? O sila ang nag-a-arrange niyan. O pwede niyang sabihin na ganon para lumuwag yung kasalanan niya. O ah, siyempre, ililibre niya ang sarili niya eh, hanggang pwede eh. Na palagay ko, totoo nga. Kasi yung mga tao, ang iniisip, hindi mangyayari yan kung walang kakutsaba na pinagmumulan ng pira. Ay sino ba ang pinagmumulan ng pira? Ay dyan nga.
The power of the of the purse, hindi ba? Oh. Sila ang may power para ikwan yan eh. Ilaan yung mga pundo. Gawa po ng legisl- legislative yan. Kaya, ang tao alam yan. Doon lang gagaling yan. O, sa mga mga kwan, yung mga pundo-pundo, allocation nga eh. Amak mo, kahit na nga walang kwan eh, anong tawag doon? Walang pundo, nagagawan nila ng pundo, <laughs> hindi ba? O, ay sinong gumagawa yan? Adi sila, kaya nga, sila ang malaking kwan dyan, porsinto o parte. O, thirty percent ata eh, hindi ba? O. Kaya nga ganyan, ayaw niya, ayaw niya mag-testify si Bryce Hernandez. O. Kasi nga, ay yan na nga, yan, yan, because their deeds were evil. Oh. At aywan ko kung, kung maniwala kayo sa akin, walang tsansa ang tao na magbago. Uulitin ko na naman po, ano, walang tsansa. Yan ang ipinaliwanag sa akin no mga born again na nakasama ko sa Saudi Arabia. Iisa po ang kwarto na tinutulugan namin o iisang bahay o iisang cabin. Ha? Cabin ang, ang, ang tinutuluyan namin. Ay siyempre ay bago ako o bago kami, bagong dating, hindi ba? O ayan ang nililitsyon nila sa amin. Simon, sabi nila, o Brother Simon, walang tsansa na baguhin ng tao ang kanyang sarili. Makasalanan ang tao. Yun ang sinabi nila sa akin. Araw-araw po yan. Araw-araw. Yan ang sinasabi nila sa akin at binibigyan nila ng example. At ayan na nga, ay may example. Ito si Jinggoy, hindi ba? O, noon, ang ibinibigay nila ng example ay yung mga prevailing news noon. O, ay naniniwala naman ako. O, dahil nga ay nakikita natin eh. O, ito ngayon si Jinggoy. Nagbago ba siya? O, hindi eh. Walang tsansa nga eh. Ang sabi nila sa akin, walang tsansa na baguhin ng tao ang kanyang sarili. Pwede siguro yung external, sabi nila. Yung sapatos, ganyan, pananamit, paglalagay ng mga uh, mga M- mga kwan, mga porsiras, ganyan, hindi ba? Pagsuot ng magagarang damit o sa pagkain, pwede rin siguro eh, babaguhin yan eh. Pero yung kalooban mo, mahirap baguhin yan. Unless na tulungan ka ng Diyos o kahabagan ka ng Diyos. Yun po ang pinapaliwanag nila sa akin. Araw-araw po yan. O, kaya kung naintindihan mo na na hindi mo pwedeng baguhin ang sarili mo o wala kang tsansa para masave o makapunta sa langit, maghahanap ka ng solusyon. Ayun, i-introduce nila si Kristo. Yun po. Pag hinahanap po na ang solusyon, kasi una po talaga nilang sasabihin, eh, masama ang tao eh. Yun ang sasabihin nila eh. Nataliwas doon sa sinasabi naman ng mga, ay ewan ko, yung mga psychology book na yan eh, hindi na nga ako bumabasa niyan eh, dahil ang sinasabi nila, mabait ang tao. Ay, iba po ang itinuturo ng Biblia eh. Kaya nga ginunaw ang, ang, ang mundo eh, sa pamamagitan ng baha nung panahon ni Noah, dahil sa kasamaan na ng tao. At hanggang ngayon po ganyan. Walang tsansa. Yun po ano, walang tsansa. At yan po ang pinamamanhik ko sa inyo. Ay ito nga, idalawa na itong example natin eh. Si Joel Villanueva, hindi ba? Na kung saan nangangaral pa yan. O, nagbago ba siya? O naalis ba sa kanya yung pagnanakaw? Hindi eh. Bilyon na nga ngayon ang ninanakaw eh. O, ganun po yan. O, ay no, <laughs> noon, ang, ang ini-example nila sa akin noon, nung nasa Saudi ako, yung mga artista na naniniwala ako kasi nga walang himpay sila mag, mag-asawa. O, nagbago ba sila? Hindi. Kasi nga masama ang tao. At pinaniwalaan ko naman, hindi ba? Pinaniwalaan ko eh. O, ayan po. Kaya nga, yun naman ang pinamamanhik ko po sa inyo dito para maintindihan nyo bakit ako nagsasalita dito. Ganun yan. Hindi ko po sila kinukondem para siraan sila, hindi po ano, para maniwala kayo na na kailangan ay may tagapagligtas kayo. Kailangan ay maniwala kayo kay Kristo o may faith o may pananampalataya kayo. Doon lang kayo mababago. Yun po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po sa, sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at dinadalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa, ah, nananalangin po ako na lahat ng nakikinig po ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, Isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Bukas tatalakayin ko po itong kwan, itong Dolomite. Mainit na balita na eh. Pero tapos na po ang talakay ko dyan noon pa na andun sa dyaryo. Sinusulat ko doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer. Bilang isang engineer, tatalakayin ko yan. Opo. Ah, mali yung paglagay nila ng dolomite dyan. Opo, mali. Maling-mali talaga. Opo. O sige po ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po.